Ang Kawasaki KLR 650 ay ang 652cc single-cylinder fuel-injected engine. Matatag, matipid sa gasolina at pang long ride talaga. Sa kahit anong terrain, reliable ang hatak, mapa-highway man o off-road ang daan. Ang fuel capacity nito ay may 23 liter, kaya sulit ang biyahe nang di na kailangan mag-refuel agad. Perfect sa mga long distance rides or adventure tours. Ang suspension nito ay designed para sa mga rough roads. Meron itong 14 mm front forks at Unitrack rear suspension. Adjustable pa ang preload at damping, kaya kahit anong lubak, smooth pa rin ang ride. Ang braking system nito ay equipped na rin ng malaking front at rear disc brake at may optional ABS version for extra safety sa wet or tricky conditions. Matibay ang semi-double cradle frame nito, made with high tensile steel. At dahil dual sports 'to, hindi lang ito panglungsod. Kaya rin nitong sumabak sa mga trails, bundok at kahit pa mga lubak na daan. Available din ang Adventure Edition na may side panniers, USB port, DC outlet at ang fog lamps. Tamang-tama ito sa mga camping, touring o moto exploration. Sa seat height naman ay may 34.3 inches. Kung medyo matangkad ka, perfect ang posture mo dito. At dahil sa ergonomics nito, hindi ka madaling mapagod. Ito ang klase ng motor na hindi lang basta porma, pangmatibayan pa. Sa performance at sa capabilities, sulit na sulit ang KLR 650 para sa mga riders na gustong sumubok ng mga matinding adventure. Available na sa LGK Kawasaki, Urdaneta Plaza, Anonas, Urdaneta City. Kawasaki KLR 650, ang motor na may kwento ng adventure.